Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na nasa listahan siya ng mga nais ipaaresto ng International Criminal Court o ICC kaugnay ng investigasyon sa kampanya kontra iligal na droga ng Administrasyong Duterte. Yan ang sinabi ng bise sa isang panayam sa Carcar City, Cebu. Aniya, nalaman niyang siya ay kasama sa naturang listahan matapos nilang higpitan ang pagdalaw niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at isailalim sa monitoring ang kanilang mga usapan.
Naa ko sa listahan, daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC. Nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw. Giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo ni Pangulong Duterte. So nasabtan nako nga nagapaminaw sila sa amo ang ginaistoryahan kay ang ilahang huna-huna ang amo ang ginaistoryahan kung unsa ang kaso ug unsay ginabuhat sa kaso na ginabuhat nato sa kaso dinhi sa Pilipinas ug mga strategy sa kaso. Dili lang ako, layo pa ang ako ang pangalan dito. Ang nauna nga mga pangalan dito mao kay Senator Bato de la Rosa, kay katong dating Chief Albayalde, ang katong dating Police General si Danao o Police General si Caramat. Naa po dito ang pangalan ni Bongbong. Mauna usa sa ila bago ako.
Thank you, Madam President.
Thank you.
Mensahe lang, Vice, pesos na bigas.